Sun rises in the sky, new day comes alive. In your light.
Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat, mga kapatid, buong Pilipinas. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Andito naman muli ako, maghahatid at mag-share sa inyo ng salita ng Diyos sa oras na ito. Nais ko pong batiin muna ang lahat ng mga kapatiran na nakikinig sa at nanonood ng videong ito. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Hesukristo. Sa oras na to, bago po ako magsisimula, nais ko po munang magbigay sa inyo ng isang muling encouragement o paalala na sa lahat ng mga mananampalataya na manatili po tayo. Huwag po tayong matinag sa anumang mga pagsubok na nararanasan ng bawat isa sa atin. Kasi ang pagsubok po ay part po yan ng maturity sa buhay natin. Yan po ang sinasabi ni Apostol Pedro na ang ginto kailangang idaan sa apoy para maging dalisay. Ganon din tayo, para tayo maging matured, kailangan ay dumaan muna tayo sa mga pagsubok o mga trials sa buhay. Okay, ang ating pong pag-uusapan ngayon ay makikita po natin dito sa aklat po ng Exodo. Exodo chapter 33 verse 15. Babasahin ko lang. Sabi ni Moses, kung hindi kayo sasama sa amin, huwag na po ninyo kaming paalisin dito. Ano kaya ang gustong ipahiwatig o ipaunawa ni Moises sa verse na ito? Bago natin puntahan itong verse na to, nais muna nating balikan ang mga nakaraang, mga unang mga verses at chapter dun sa unahan niya. Bago po ito sinabi ni Moises, kung titingnan natin sa chapter 32, ito po ay yung Pag-akyat ni Moses sa Mount Sinai, na kung saan dito binigay ni Yahweh ang unang Ten Commandments na isinulat sa tapyas, sa dalawang tapyas na bato. At kasama niya po dito si Joshua. Si Joshua ay nasa baba lang ng bundok ng Mount Sinai. And then, ang nangyari ngayon, nainip ang mga tao. Sabi ng mga tao kay Aaron na igawa niyo kami ng isang Diyos na aming sasambahin at pag-aalayan, dahil hindi namin alam kung ano na ang nangyari sa Moises na yon. Dahil matagal na po si Moises na hindi nagpapakita o hindi bumababa mula nang siya umakyat sa bundok ng Sinai. So, ngayon, ang sabi ni Aaron, ito po si Aaron ay kapatid po ito ni Moises, ha? Kapatid ito ni Moses. Siya po ay isang pare, si Aaron, high priest si Aaron. Sige, ipunin niyo ang inyong mga ginto. Kaya inipon nila mga ginto nila na dala-dala galing sa Egypt. Mga ginto nila, mga hikaw, mga alahas nila, inipon-ipon nila at tinunaw ngayon ito ni Aaron at hinulmang isang baka, the golden calf kung tawagin. At yung gintong baka na yan, yan ngayon ang sinamba ng mga Israelites. Nagpiesta sila, naghandog sila ng mga hayop na susunugin, nag-alay sila lahat doon sa rebulto na yun na golden calf, yung gintong baka. Ngayon, nakita ng Diyos. Kaya sabi ni Yahweh kay Moses, bumaba ka, tingnan mo ang mga tao doon. Gumagawa na sila ng kasamaan. Kaya nung bumaba si Moses, nakita ngayon ni Moses na nung magkasabay sila ni Joshua, ang sabi ni Joshua, parang isang labanan ang nadidinig niya. Sabi ni Moses, hindi, parang isang pagdiriwang. Pagbaba ni Moses, nakita niya nagpipista ang mga tao, nagsasayawan, nagiinuman, nagsasamba sila sa ginawa nilang rebultong ginto na kung saan ginawa nila itong Diyos. So makita natin na napakatigas ng ulo ng Israelites. Diba? Ngayon, ang ginawa ni Moses, tinanong niya si Aaron. Sabi ni Moises kay Aaron, bakit mo pinayagan na gawin ng mga taong yan ang kasalanan na yan?
Sabi ni Aaron, wala akong magagawa, hindi ko sila kayang pigilan. Sabi ni Aaron, kaya ginawa ko sila ng Diyos-Diyusan, ganyan. At pinaipon ko ang kanilang mga alahas, mga ginto. Ang ginawa ni Moises, ganito. Nihagis niya ang Ten Commandments na nakasulat sa dalawang tapyas na bato, nihagis niya at siya ay sumigaw. Ang sabi ni Moises, sino ngayon ang papanig kay Yahweh? Lumapit sa akin. Sabi kagad ng mga tao, ang mga Levita ang pumunta kay Moses. Pagpunta ng mga Levita kay Moses, ibig sabihin, panig sila kay Yahweh. Inutos ngayon ni Moises sa mga Levita na kahit yung mga anak nyo man ay hindi sumama dito, patayin nyo sila sa lahat ng mga hindi pumanig kay Yahweh. Kaya pinatay sila lahat. Kahit may mga kamag-anak pa sila doon, pinatay lahat ng mga Levita. 3,000 ang napatay nila ng mga Israelites na nagsamba sa gintong baka na yon. Matigas ang kanilang mga ulo. Kaya sabi ni Moises, ngayon dahil sinunod nyo ang utos ni Yahweh, kahit kamag-anak nyo ay pinatay nyo, pagpapalain kayo ni Yahweh. Sabi ni Moses. Kaya ngayon, punta tayo ngayon sa verse na ito. Ito kasi nasa Mount Sinai sila. Ang sabi sa kanya ni Yahweh, umalis na kayo. Pumunta na kayo sa lupang ipapangako ko at pangungunahan kayo ng aking anghel upang siya ang magpalayas sa mga taong nakatira doon. Ang Promised Land kasi, marami nakatira doon, mga Jebusiyo, Amoriyo, Hitiyo, maraming lahi doon na nakatira na talaga doon sa Promised Land na yan. Kailangan nilang i-conquer yon, kailangan nilang patayin lahat ang mga nakatira doon para masakop nila ang Promised Land. Kaya sabi ni Yahweh, pangungunahan kayo ng aking anghel. Sabi doon. Ano ang sagot ni Moses? Samahan niyo kami. Sabi ni Moises. Kung hindi niyo kami sasamahan, paano malalaman ng mga tao na pinili mo kami? Ha? Paano malalaman ng mga tao na pinili nyo kami? Yan. Ang sabi ni Moses kay Yahweh. Ngayon, Ang sabi ng Diyos sa kanya, "Sige, sasamahan ko kayo." Kaya, sinamahan sila ng Diyos. Dito sa verse 33, ay chapter 33 verse 15, ang sabi dito, sinabi ni Moises, "Kung hindi kayo sasama sa amin, huwag na po ninyo kaming paalisin dito." Alam ni Moses na kapag hindi sila sinamahan ni Yahweh, hindi sila magtatagumpay. Alam ni Moses na kapag hindi nila kasama ang Diyos, mahirapan siya na pasunurin ang mga tao dahil matigas ang ulo ng mga Israelites. Itong verse na to, mga kapatid, napakaganda kung ating i-apply sa buhay natin. Na sabi ni Moses, kung hindi kayo sasama sa amin, huwag na po ninyo kaming paalisin dito. Ibig sabihin, mga kapatid, sa buhay natin, kapag ang ating journey ng ating buhay, kapag hindi natin kasama ang Diyos, magiging magulo at mahirap at hindi tayo magtatagumpay sa ating mga plano sa buhay kapag hindi tayo sinamahan ng Diyos. Kaya napakaganda ng mensahe na to na gustong ipaunawa ni Moses na tanging ang Diyos lamang ang kanilang pag-asa at tagumpay. Gusto ipaunawa ni Moses na hindi na sila magsasayang ng panahon kung hindi sila sasamahan ni Yahweh. Kasi hindi sila magtatagumpay kapag hindi nila kasama ang Diyos. Ngayon, dahil sinamahan sila ng Diyos, nagtagumpay sila. Dito natin makikita na walang imposible sa Panginoon. Na kapag kasama natin ang Panginoon, ang lahat ay makukonquer. Ang lahat ay magagawa natin dahil kasama natin ang Diyos. Nung sila ay sinamahan ng Panginoon sa kanilang journey, ano nangyari? Nagtagumpay sila. Ang unang city na nakonquer nila ay ang City of Jericho. Ano ang utos sa kanila ng Diyos? 7 times nilang iikutin araw-araw sa loob ng isang linggo upang ma-destroy, upang masira ang pader ng Jericho upang sila makapasok. Ibig sabihin, mga kapatid, dahil sa kapangyarihan ng Diyos, nagtagumpay sila. Kaya sa buhay natin, mga kapatid, ang ating tagumpay, huwag nating isipin na ang ating tagumpay ay dahil sa sarili nating kakayahan o lakas. Kundi kilalanin natin at i-recognize natin, i-acknowledge natin ang Diyos na ang ating tagumpay ay dahil sa Diyos. Ayan ang katotohanan, mga kapatid. Kahit sinong tao, ang lahat na tagumpay, kalooban ng Panginoon. Unbeliever o mananampalataya, kahit hindi mananampalataya, nagtatagumpay siya, kalooban ng Diyos yun. Bakit ibinigay sa kanya tagumpay kahit hindi siya manampalataya? May plano ang Diyos. May purpose ang Diyos. Bakit siya binigyan ng tagumpay? Kaya sa buhay, mga kapatid, napakahalaga na kasama natin lagi ang Diyos. Kasi ang Diyos ang siyang nagbibigay ng tagumpay. Kaya sa oras na ito, hayaan natin na ang Diyos ang siyang manguna sa buhay natin. Ano man ang mga plano natin, kausapin natin ang Panginoon na samahan niya tayo sa ating mga plano or journey sa buhay natin upang tayo ay magtagumpay. Purihin ang Panginoon. Magandang hapon at God bless us all.